Yan, makikita nga na sa YouTube.
Makikita ka sa YouTube channel.
I-upload natin yan.
May YouTube channel si Kuya.
Ipapaalam ko sa iyo.
May YouTube channel. Napanood ko na yan eh.
Tingnan mo.
Kita ko.
Taga Antique pa.
Opo.
Ang daming ano dyan, kalaban.
Eh, ito kasi yung ano eh, yung nakaalam eh.
Nakausap ko kasi kuya kapatid niya.
Orlando Saison, ha?
Kaya nakausap ko kapatid niya. Kaya nagsabi sa akin,
Kailan na to? Matagal na to.
Matagal na po yan na may iniinda.
Tagal may iniinda.
Anong year na isang linggo hindi ka pinakain?
Nung umuwi yun, simula pa nung umuwi yan.
Tapos hanggang sa lalong lumala po.
2018, 19.
Sige.
Una-una, di ba 2018?
Tignan natin ha. Sabi mo kanina walang sakit, no? Walang sakit. Sakit? Sakit na. Sakit, no? Tama. Oh. Patong lang yun, ha? Oh.
Pindot lang yun.
Pindot lang yun. Okay na to. Lilipat na lang natin sa lahat dito. Sa kanan kasi ito kawawa. Oh.
Hindi man
Mainit yan, di ba? Mamaya tignan natin kung init pa. Puro mo dito. Walang sakit sa puso, ha? Walang high blood. Malakas lang magtagay. No?
Ah, <laughs> alam mo, <laughs> kuya.
Ganun talaga.
Ha? Ha?
Na-transparent mo rin yung tagay.
<laughs>
<laughs> Kita ba?
Ayaw matigil.
Di ba, kasi kayo pwede magsinungaling sa akin. Dahil hindi naman si Ronnie talaga ang magagamot mo.
Sabi ka ng totoo. Sabi ka ng totoo.
Pagpagin mo buong katawan mo, ha? Ganda ng relo, kung babae pa. Pagpagin, ha?
Ah,
Pagpag ka daw, magpagpag.
Huwag kang mahiya magpagpag.
Pagpag ka.
ganun lang.
Kausapin natin.
Ganon.
Dalawang kamay.
Ganito ba? Ganito ba? Pagpag mo.
Ganyan.
Dalawang kamay mo.
Buong katawan, ha?
Dalawang kamay mo.
Ito siya, oh.
Dalawang kamay mo. Yan.
Pikit na.
Pikit.
Pikit. Wag bubuka mata.
Oh. Ang pagpag, buong katawan.
Buong katawan daw.
Yeah. Pababa. Lahat, parang ano ba, alikabok na tinatanggal mo. Tanggal. Ubusin. Ubos. Sige, tuloy. Pagpag. Ubos, ha? May kanal na pala to. Tuloy, pagpag.
Pagpag, buong katawan. Pangalan mo? Pangalan? Ha? Pangalan mo?
GR.
GR?
Ay.
Buong pangalan, totoong pangalan.
Toto, Orlando Saison.
Sige, tuloy, pagpag. Hindi ko kailangan yung middle initial, yung ano nyo, alias ng pangalan. Pangalan mo totoo. Tuloy, pagpag! May kanal na.
Ano?
Kalabang. May kanal, oh, butas na yung tiyan mo.
Ha?
Sige, tuloy, pagpag. Sige, yan. Uminit na katawan mo, no? Init?
Hindi.
Mainit na. Pagpagin mo. Buong katawan. Abot na tuhod mo. Sige, pagpagin mo yan.
Anas, lahat lahat tanggalin mo.
Ubos. Araw ngayon. Huwebes. Sige, tuloy. Pagpag.
Buntis na
Ubos. Pagpagin mo mukha. Lahat.
Ulo mo pa.
Ubos. Sige, bata pa to. May taas na yung uric niya. Tuloy.
Ah.
Tuloy, pagpag.
Yan ang ano pa yan, bata pa naman bawal sa uric.
Ubusin ha. Walang itira. Mainit pa katawan.
Sa uric ba bawal.
Lando? Ha? Mainit pa?
Oo.
Ha?
Hindi ko masyado.
Hindi na masyado. Yung ipit dito, wala na sakit? Meron pa?
Hindi.
Konti, ubusin mo pagpag. Iwasan mo talaga mag-inom-inom. Tuloy, pagpag.
Hmm. Alak pa naman ang gagawin ko sa uric.
Sige,
Pangalan mo? Ha? Pangalan?
Orlando.
Orlando. Taga saan ka?
Hindi.
Ha?
Taga Antique.
O, pagpag.
Di talaga siya
Di, pagpagin mo, ubos.
sa ulo pa.
Tuloy. Aray. Aray, ubos. Ha? Ubusin. Konti na lang, na. Wala na.
May <clears throat> basta perpetual, pwede mo daron dito sa Lourdes sa seminar kamo Miyerkules.
Wala na pagpag. Wala na sakit. Huwag mo galawin, wag. Wala na.
Pag seminar Miyerkules, butang na ang ID.
Sakit konti. Pagpagin mo yung mukha mo.
Pwede mo pang dito. Di pa mo pero pa mo. Depende sa mga bata mo. Tapos, Lourdes. Tapos pagpa-ID na talagang ID na.
Ano na? Wala na.
Sa bilog sa 12.
Saan?
Wala na sakit?
Pero seminar pa lang. Tapos meron ID.
Huwag mo buksan mata ha. Lando ha.
ID.
Huwag ha. Huwag mo buksan.
Ang ID para magamit mo daw sa sulod sa tuig.
Huwag mo buksan.
Libre siya pa.
Oh. Mulat. Mulat na. Tulog. Tulog ah. Ingat. Patong mo dito sa akin. Aayusin to. Ha? Ayusin itong tuhod mo. Ano yan, tuway-tuway. Dapat ganito yan.
Hindi gumagalaw sa ano.
Oo. Itong kabila, maggalaw mo yan. Ito, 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 ito. Magalaw mo ito. Okay. Masakit ito, hilutin. Tumigas. Ano to? Tawag nito? Yung uric acid.
Uric.
Uric yan. Ito. Hilig pa sa kinilaw, inom na walang laman ng tiyan.
Iwas-iwas.
Ayun.
Yan na lang ang iwas-iwasan mo.
Hindi naman pwedeng sinungaling, no?
Mm.
Anuin natin yan. Hilutin ko. Ha? Sige, upo ka na maayos. Umiinit yan kasi yung daloy ng dugo.
Bawal kasi sa uric ang ano, uric.
Hindi normal.
Alak.
Hindi diretso.
<laughs>
Okay.
Agoy, agoy. Si Miss Agoy.
Dito pwede umuwi na ano, hindi ito mga
Ay!
tumigas, oh.
Ay! Eh! Ay,
Hindi kaya. Aba.
ay! Ay!
Aba.
Aray! Alak pabor.
Nilagay ko lang, no?
Ganun eh.
Ha?
Nakalagay lang yung kamay ko.
Sakit!
Uulitan kita ngayon pagka ano.
Ay!
Ay, ay.
Tiisin mo. Tiisin mo.
Patong lang eh. Patong lang, oh.
Mm.
<laughs>
Wala pa palang ginagawa.
Wala pang ginagawa yan. Ang dami itong ano yung vlog ba?
Ha?
Kailangan mapagalaw natin to. Ito.
Parang
Mapagalaw.
Parang naunay na unay na ba?
nag-steady, no? Naunay, oh.
Kasi kung hindi ko to pabayaan ito.
Na.
Osteoporosis.
Hindi.
Hindi rin.
Polio.
Ah,
Na.
Ah.
kasi di ba?
Ano siya eh.
Simura.
Masakit na masarap na hindi mo maintindihan.
Oo.
Ha?
Oo.
Oh, di ba?
Ang sarap galawin na parang ayaw mo <laughs> magalaw.
Oo.
Ginano ko ni Kuya
May ginamot ako dito matanda, 73.
sa
Dito nila
Kalakad na.
Mamaya.
Ano, yung kape mo inom, no?
Hmm.
Ano ba
Nahilot diretso. Hindi pa.
Ha?
Hindi. Gawa natin paraan para makadaloy yung dugo.
Hindi na dumadaloy pala kuya, hindi dumadaloy. Eh.
Kaya bukol-bukol na.
<laughs> Lagyan to lagi ng ano?
Okay.
Yung
Ha?
Parang maglabas na ihi niya kuya. <laughs>
Kung pabayaan ito, maglubo yan eh.
Mm.
Hmm.
Maglubo.
Kasi hindi dumadaloy yung ugat. Hindi nanay ko.
Ano ininom yung gamot? Silicosib?
Anong gamot daw iniinom mo?
Ang silicam para sa ano lang. Ay, Meloxicam para sa pang ano lang, pang tanggal ng ano,
Silicosib, Meloxicam, pang pain reliever.
Pain.
Kirot-kirot.
Kirot.
Pero,
ng kirot.
hindi na paindingan to na anong nangyari dito?
Wala.
<clears throat> Hindi ito na subsob, ikaw?
Hindi.
Hindi. Lumaki lang siya.
Oh.
Hindi ba yan?
Hindi.
Nalubo na yan eh.
Di ba?
Maga oh.
Di ba, ano, tambok na una?
Dati pa. Aray!
Tama?
Oo.
O, tingnan mo, bumagsak katawan, di ba?
Oo.
I-bend mo daw, igano. Igano mo.
Malaki pa yung buka doon.
Pero hindi gano'n masakit na lang.
Oo, kahit pa paano nagalaw-galaw mo na.
Oh, may gano'n yan. Dito kasi oh, ito, ito. Ito yung bara, oh, ito, ito.
Yung ugat.
Bili niyo itong bandage ba? Bandage. Tapos, balat ng tuba-tuba.
Ayun, mayroon dito oh.
Yung balat ng tuba-tuba. Yung balat niya ba?
Hmm.
Balat ah, tapos ganon.
Hiwain. Ano pa kuya sa apoy?
Hindi na isasalang sa apoy.
Oh, lagyan ng oil.
Isa lang. Lagyan ng oil. Lagyan din.
Meron din ano, padala kami mamaya.
Lagyan ng oil tapos isalang mo na.
Pagbalik nito sa akin, anong araw ngayon?
Huwebes.
Huwebes.
Kasi dapat ito mag-therapy ito eh. Hindi dito basta-basta ma-therapy. Pag mas na maga.
Mm.
Ano kasi, lobo yung balat ng buto niya eh. Lobo yan oh. Ano? Ang pasma ito eh. Ano?
Tumubo siya eh, nasa buto.
Kailangan balik.
Pero may ganun mo yan. Ano mo?
Galaw-galaw mo.
Ha? Na. Galaw nga.
Kanina hindi niya magalaw-galaw.
Galaw, galaw.
Mm.
Galaw niya na.
Oh.
Hindi niya ano, eh, kanina wala eh.
Hindi mo maganyan yan.
Hindi, sakit eh.
Sakit. Pero ngayon, medyo maano na na.
Hmm.
Mm.
Samantala kanina hindi mo yung maano, nakasteady lang.
Steady lang. Yung si tatay din, ganito din binubuhat.
Oh, nakaganyan.
I-straight, iiyak. Pero nakaglimang, ay pitong balik. Nakaano na siya. Dati kalbo, ngayon may buhok na.
Oh.
Galing pa yun. Ano? Negros pa yan.
Mm.
Dinala dito.
Oo. Nakalakad na siya. Alalay tungkod. Ito kasi, yung lubo nito, uric acid po.
Ah.
Hmm.
Kasama ng pasma. Ito.
Hmm.
Ano?
Lumalabas
Uy!
Mabounce yan. Pag napabayaan. Ito sa lubo.
Lalaki.
Oo.
Diba? Pero yung kamay mo, pantay na yan. Ito. Grabe naman tong kamay mo eh. Oh, sugat-sugat oh.
Eh, farmer eh.
Sa ano yan eh, sa palayan.
Pantay. Ito.
Wala siyang galaw-galaw eh.
Ito siya naman ito.
Wala talaga bahay.
Purpose na.
Mm.
Purpose. Ilang taon na to?
Ewan ko, ilang taon na yan
Mag-iisang taon na to.
Ha?
Mag-iisang taon na.
Isang taon na.
Hindi.
Dadapa ito, meron akong tusukin sa likod. Dapa siya.
Dapa ka daw.
Oo. Magbabay na tayo, kuya. Wala man ako makausap.
Wala?
Engkanto lang naman yung tinanggal ko, hindi naman yung kulam.
Oo.
Ah, walang tao na gumawa.
Ah.
Wala. Gawa tayo, hanap tayong tao, magagawa.
<laughs> Kuya!
Magbabay ka na.
Kuya!
Mamaya na, mamaya na. Kasi naka-video tayo eh.
Ah, sige. Mm.
Magbabay ka na dun. Ilagay natin sa ano.
Bye-bye.
Iganan mo na babay. Ganan mo.
Ganun ba?
Oo, makita mo.
Oh, tignan mo. Tignan mo, galaw niya.
Oh, di ba?
Oh.
Oh, di ba?
Tayo ka.
Tayo.
Lakad ka. Oh.
Uy!
Oh, di ba?
Makalakad.
Uy!
Lakad ka dito.
Tayo ka dyan.
<laughs> Oh, ganyan na, hirap ka malakad. Igay taas mo. Ala.
Ala, kanina hindi mo magalaw.
<laughs> Kanina hindi. Tayo ka na mag-isa lang ganito. Yung isa. Taas mo. Oh, di ba?
Mm.
Wala pa nga, i-trial pa lang.
Una, ano pa lang.
Tingkayad ka. Lakad. Yun, oh. Sige, babay na tayo. Babay na kami guys kasi anuhin ko to si kuya. Yung likod niya. Taga Antique pa yan, oh. Parang wala sa sarili. Order ka na Red Horse doon. <laughs> Yung mga kasama niya, oh. Ang dami. Sige, magbabay na tayo kaya. No? Bili ka na ng ano, kinilaw.
<laughs> Bye-bye na.
<laughs> Sige, babay na.